Magandang araw! For today's video ay ipakita ko po sa inyo ang napakasimpleng pamumuhay namin dito sa Pinas. Pag naglalaba po ako ay tinutulungan po niya ako na magsampay at saka nautusan ko na rin siyang pabilhin sa tindahan. Marami kasing maliliit na mga tindahan dito, malapit lang din sa tinitirhan namin. At kahapon ay inutusan ko siyang magbili ng bigas, tapos sabi niya wala daw red rice, pink rice daw ang andoon. <laughs> Pareho raman yun, kaya pinabalik ko siya at nakabili rin sa wakas. At ngayong umaga ay inutusan ko siyang bumili ng isda. Tamarong yung available na isda nila kaya pinabili ko. Grabe ka presko pa guys. Ito po ang first time na bumili siya ng isda dito sa may sidecar, no? At tingnan niyo, oh, grabe ka presko pa, no? Tingnan niyo yung mata, very clear. At syempre, nagsaing ako ng red rice. Grabe, ang sarap, nasarapan siya sa red rice guys. White rice yung pagkain namin noon, kaya nag-change kami ngayon, nag red rice na. So guys, hanggang dito na lang po. Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching. God bless everyone.